Yang Ming! Tumatakas si Sugang! Pigilan mo siya, dali! Bitiwan mo ako! Sakit!
Handa na kayo?
Kaya nga sila ang Four Heroes dito sa ER eh.
Baka four calamities.
Ba't kailangan maging doktor?
Pangarap ko yun eh.
Ba't tulala ka?
Yung kurtina, Yusei. Ikaw na.
Opo. Anong ginagawa mo, Dr. Wang? Dr. Wang, may oras ka talaga humilata? Ah, hindi na. Dr. Wang!
Bawat isa magsasama ng sariling estudyante para bumuo ng special group.
Apat na tao sa tatlong operasyon. Dalawang veteran, dalawang rookie.